Agrarian reform remains an unrealized dream because the emancipation of farmers does not end with the receipt of titles declaring ownership of the land that they are already tilling. They must be unshackled from debt, freed from high cost of inputs, relieved of constraints that impoverish them. Hanggat baon sa, hanggat baon sa utang ang ating mga magsasaka, hanggat nakasangla ang kanilang kinabukasan, hindi makakaahon ang buong bansa. That is why, on September thirteenth, birthday ko, yun ang birthday, celeb- yun ang birthday gift ko sa sarili ko. This is why on September thirteenth, two thousand twenty-two, I issued the Executive Order Number four, imposing a one-year moratorium on the payment of amortizations and interest on agrarian debt. It provides, it provides farmers that are choked with debt with some financial breathing room at a time when agriculture was battling a fuel and fertilizer crisis. Ngunit ayoko ng uh, band-aid na solusyon. Ang hanap ko ay permanenteng lunas. Kaya't noong July seventh, two thousand twenty-three, ay linagdaan ko na ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act. Ito ang instrumentong nagpapapalaya, nagpapalaya sa ating mga magsasaka na bihag sa utang sa lupa. Dahil sa batas na ito, mahigit anim na daang libo na agrarian reform, reform beneficiaries ay kalas na sa mga kailangan nilang bayarin dati. Bagamat maituturing natin itong tagumpay, hindi pa tapos ang ating laban. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng Agrarian Reform Program bago matapos ang aking termino. Kaya masaya akong malaman na ninety thousand land titles na ang naipamahagi ng D A R sa taong two thousand twenty-three, halos doble ng original na target na fifty thousand lamang. At ang three thousand one hundred eighty-four na titulo na ipapamahagi natin sa araw na ito ay patuloy, patunay na kanilang patuloy na pagsisikap. Sana nga, matuldukan na natin ang land distribution. Matagal na dapat dumating ito sa kanyang hantungan. Subalit, hindi natin wawakasan ang tulong sa ating mga magsasaka, ang suporta at ayuda para sa kanila. Kaya sa araw na ito, tayo ay mamimigay ng mga farm machinery at equipment sa one thousand six hundred eighty-one na agrarian reform beneficiaries. Atin din bubuksan. Atin din bubuksan ang farm-to-market road projects na nakakahalaga ng one hundred ninety-four million pesos sa Surigao del Sur at pakikinabangan ng halos thirty-five thousand na magsasaka.